Tinitigan ko, nilapitan ko.
Tinitigan ko. Nilapitan ko. Hanggang sa maniwala, natigan ko. <laughs> Nalasing. Kagabi. Nabanding na. <laughs> B! B! Tara dito!
Ano ba yan? Ano ba yan?
Ay, may tuturo ako sa'yo bagong trending.
Anong bagong trending na new?
Kung ano yung tinitigan ko, nilapitan ko, hanggang sa maniwala, naiiyak ko, nalasing.
Paano gagawin dyan? Ano, turo mo? Turo mo.
Yan, one, two, three, go. One, two, bulaga. Tapos, one, two, hatak. One, two, charan. Ganon.
Kantahin mo ulit. One, two, three, go. Nilapitan ko.
Natitigan.
Ano?
Tinitigan. One, two, Three, go.
Natitigan? Nilagitan ko.
Ano ba?
Ano ba?
Tinitigan ko.
Wait nga lang. Magba-vitamins muna ako. Ascorbic acid plus zinc ng ATC. Yan. Para may energy ako, tsaka hindi ako nanlalata. Para healthy.
Galing ah.
Game, ano ba? Tinitigan ko nung panahon ng Espanyol. Kanamara, Di ba ganun yun?
OA na, OA, OA. Hanggang sa maniwala, Ba yan?
Wala ang mundo.
Tinuturuan ka na maayos. Diyan ka nga muna, mag-practice ka maggisa.
Maggisa? Ano magigisa?
Ayusin mo yan ah. Yan, dyan dito. Yan. Okay nga, lipaitan, nititigan ko, nilapitan ko. Yan. Wait lang ah. Mais ka dyan.
Tinitigan ko, nilapitan ko.
Ah!
Nilapitan. Hanggang sa lapitan ko. <laughs> Ang galing mo! Panalo na tayo sa trend.
Ano yun?
Ang galing mo kasi sabi mo, nilapitan ko. Oh, nilapitan kita.
Nilapitan ako ng e-truck dyan. Ang sakit.
Ang galing mo nga eh.
Ano yun? Kasama ba yun?
Panalo ka.
Eh, bumulo. May rumaragas ang e-truck. Oh. Ang sakit.
<laughs>
Ang challenge ba yun? TikTok trending ba yan?
Oo, ganun yun.
Sakit. TikTok injury yan eh. Ang sakit eh.
Ang galing mo nga eh.
Ba't ba, paano naging magaling yan? Ang sakit.
Pwede yun sa ano, Genius Word of Pan.
Ano yun? Word of...
Ang galing mo.
Ikaw mag-practice ka dito.
Ako?
Practice ka.
Hello. Uy, bumubelo ka pa! <laughs> Nakakatakot. Nilipita! <laughs> Tinitigan ko. Nilapitan mo. <laughs> Nalasing. Kagabi. <laughs>